Mga boss, kumusta ang pagbuhay-buhay? Kahapon pala ay kinuha kami para magluto dito sa Pangpang, Sorsogon. Bali, kasama ko nga sa pagluluto si T U F Friend at si Marvin. Pagkatapos ko nga magluto ay nagpatid na ako sa terminal. Marami pa kasi akong gagawin sa kantin. Nung nakasakay na nga ako sa aircon bus, dahil sa sobrang pagod ay nakatulog ako sa biyahe pa uwi ng Gubat. Pagdating ko nga sa Gubat ay bumili na ako ng manok. Hiniwa ko na nga ito pagdating ko dito sa food house. Pagkatapos ko ang linisin, minarinate ko na ito at minikos-mikos na mga boss. Pagkatapos ko ang asikasuhin ng manok ay nakapagluto na rin ako nitong gulaman. Pagkatapos ko ang magsaing ay nagparapol muna ako para sa mga estudyanteng nag-follow ng vlog natin. Dahil nga sa sobrang pagod ko ay ramdam na ramdam ko na yung antok dahil sa alas nuwebe na rin nga ng gabi at gigising pa ako ng alauna ng madaling araw. Magandang araw mga boss! For today's video, isang kwento na naman ang ibabahagi ko sa inyo. Gumising nga na naman tayo ulit ng madaling araw para magluto ng ating mga paninda. Halos araw-araw na nga na ganito yung ginagawa ko dito mga boss. Medyo masama nga yung pakiramdam ko ngayon mga boss dahil nga sa walang ibang mag-aasiko, dahil nga sa walang ibang mag-aasikaso dito, ay kailangan kong labanan itong nararamdaman ko. Alas singko nga ng madaling araw ay dumating na si Jenny at si Maika. Bali tatlo nga lang silang katuwang ko ngayong araw na ito. May lagnat rin kasi yung tatlong kasama namin dito. Ngayong araw nga po mga boss ay may bago kaming paninda rito sa may food house. Sa halagang singkwenta pesos ay may combo meal na po kayo. Dahil nga sa masarap ito ay sigurado magugustuhan ninyo ito mga boss. Ito na nga po yung daily routine natin mga boss. Luto lang tayo ng luto. Pagsapit nga ng alas nuwebe ay dumating na itong mga estudyante. Ang bilis nga maubos ng niluto kong pansit kanina. Kaya nagluto ulit ako ng pangalawang salang. At pagkaluto ko nga ay naubos din kaagad. Sa dami nga ng kumakain sa amin dito tuwing recess ay sanay na kami kung paano namin sila aasikasuhin. At pagsapit nga ng alas dose ay may dumating kaming bisita dito sa food house. Isang malapit nating kaibigan nagmula pa sa isang tanyag na lugar. Hindi ko nga alam kung paano niya natuntun itong lugar namin. Baka siguro sa pagbablog ko kasi updated din siya sa panonood. Nagugutom na daw siya kaya kumain siya dito sa amin. Galing daw kasi siya sa China. Wala daw kasi pagkain doon kaya dito siya kumain. Mabuti nga at kunti pa lang yung kumakain. Kung nagkataon na nakasabay niya yung maramihan ay sigurado magsisiksikan sila dito. Shout out pala sa iyo Padi Tanggol. Maraming salamat sa pagbisita mo dito sa Kuya Has Food House. Pagkatapos nga mananghalian ay natulog muna ako. Alas dos y media nga ako ng hapon nagising. Maya maya ay inasikaso ko na rin itong manok. Bali ito kasi yung gagawin nating fried chicken para bukas. Ito ang mga kasama ko ay busy na rin sa kanilang mga ginagawa. Yan nga po mga boss, bukas ulit. Maraming salamat sa panonood.